Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. October 2, Monday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, magpasalamat sa mga biyayang natanggap. Matutong tumulong sa kapwa ng nangangailangan. White at 5. Ox naman tayo ha, sariling diskarte ang kita para umunlad ka. Huwag overly umasa sa ibang tao o lumapit sa kamag-anak. Brown at 1. Tiger naman tayo, magiging masaya ang kalooban dahil sa hindi inaasahang mangyayari. Biglaan kasing darating ang magandang balita. Red at 10 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, kung may naging katampuhan, agad na kausapin at solusyonan. Huwag hayaan masira ang pagsasamahan o maganda niyong relasyon. Pink at 8. Dragon naman tayo ha, may taong sumisira sa'yo na hindi mo pa alam. Huwag itong pansinin, gawin lamang ang mga bagay na pagkakakitaan mo. Gray at 2 ang swerte. Snake naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte sa araw na to. Ber months na, nalalapit na ang Pasko. Maging mabuting ehemplo para sa iba, para maging maayos at organized ang lahat. Blue at 9. Ito naman sa Year of the Horse, magkaroon ng bagong negosyo na may kinalaman sa pagkain. Love life naman, habang kayo ay nagmamahalan, may taong naiinggit, huwag silang pansinin. Yellow at 11 ang swerte sa chart. Kay Goat naman na iwasan ang nakasimangot. Lalo ka pang papangit kung lagi kang nakasimangot. Green at 3 ang swerte. Monkey naman tayo, travel star na sa chart. Pagdating sa money, luck star. Love life naman, kung alam mo na sa tama ka, ipaglaban mo lang yan. Peach at 6. Rooster naman tayo, mahalin muna ang sarili bago magmahal ng iba. Tulungan muna at palaguin ang sarili bago i-share sa iba. Purple at 15. Dog naman tayo, malaki ang naitutulong niya sa'yo. Kung may dumating mang araw na umangat ka, huwag siyang kalimutan at magtanaw ng utang na loob. Gold at 13. At sa Year of the Piggy naman, conflict day to day, hindi ka magiging maligaya dahil hindi mo nagagawa ang kalayaan na gusto mong gawin sa buhay. Maroon at 4 ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HanzUerte sa Abante.